Okay, good evening, good evening, good evening. Ah, sa lamig, sobrang lamig ang panahon ngayon kaya kailangan natin ng unwind. Ah, siyempre, dahan-dahan lang tayo, huwag nating mabilisan ba. <laughs> Ano natin, unwind muna. Brandy, husky. Yung mga pangpalipas natin, ang pangpatulog natin, labanan natin yung lamig. Mm. Ah, suwabe. Lagyan natin ng tubig ay ah, masunog tayo. Ayun, champion. Ito lang yung sikreto natin. Ayan o. Charan! Huwag natin yan ubusin kasi makakalasing yan. Uh, good for the heart lang tayo, hanggang good, good for the heart. Okay. <laughs>